Okay, ito na yung binili natin kay ano.
Thank you, thank you, thank you.
Ano pangalan mo, boss?
Yeah.
Ja, tsaka si ate.
Joby po.
Oh, shout out sa inyong dalawa.
Shout out.
Ito, pinipintura na yung ano, yung hagdan dito. Tapos pwede na siguro flooring ito next day. Yung porch, terrace, gagawin natin terrace yan. Yung mix. Yung mix natin. Ganda. Ayan, simple.
Ayan mga boss, nasa Vitas Project po tayo ngayon. Ay, good morning po, good morning. Tapos sinama ko muna dito si Ronald para po ma-start na yung ano, yung tubular accent natin dun sa T V console. Ay, ayan, si Ronald.
Morning, idol.
Dito ka muna ha.
Mga boss.
Ayan, yung mga gamit natin. Nagdala tayo ng welding machine. Ah, nilagyan ko muna ng bubong yung ating ano, service na kolong-kolong. So, si Jao Mata. Ah, ah Jao Mata. Eto.
Uh, good morning mga boss.
Yan, pinagdala kita ng ano, ng long sleeve. Yan, wala na yung baha dito. Dati may tubig pa to, ngayon wala na. Ayan, first time ni Ronald dito sa Vitas Project na Ronald.
Mga boss. Good morning, mga boss.
Yan si Mother. Good morning, Mother. Anong niluluto natin?
Magluto almusal.
Almusal, yan. Almusal.
Ube, ampong kay.
Ibon, ano? Ibon.
Ibon na may ibon.
<laughs> Itlog.
Wala.
Itlog na may itlog.
Yan, mga pintor natin. Sir, good morning, Sir Nick. Belated happy birthday. Birthday niya po kahapon, kaya hindi tayo nakapag-vlog kasi meron tayong lakad kahapon.
Thank you, thank you.
Kaya happy birthday, belated. Ah. Mami Chen. <laughs> Shout out.
Happy birthday.
Ah, bagong pin, uh, bagong pasok na pintor. Si ano? Eh, ano, Fernan, dito muna siya. Mga pinto yung pinagagawa ko sa kanya.
Pandali na ko na ba?
Woodlock, woodlock yan ha. Yung dating ganon. Pero mas maganda doon ha, Fernan.
Abangan nyo po yung gagawin ko.
<laughs> Mas maganda dyan. Yan yung export na gawa ni Fernan sa mga pinto.
Abangan ang kabanata.
Budong, tapusin mo kayo yan. Si Master, papasok na bukas.
Yes.
Yung mga siding mga boss yan ha. Pinapipinis ko na tapos lalagyan ni Master ng wall angle para sa mga strip light tapos yung cove. Si Master di muna pumasok kasi fiesta niya na.
Salamat.
Happy Fiesta, Master George, September ten.
Ito. Sira na naman si Jao Mata. Yan, Jao, marami-rami yan ah. Ah. Television, yung C R. Ah.
Shout out, Master! Happy Fiesta!
<laughs> Sabi kasi daw, sabi ni Jao Mata kay Master George. Ito ginagawa na ni ni ano, ni Ronald, yung mga tubular, pinupulo na niya yan ah. two by four na tubular yung ating ano uh, accent dito sa side ng T V console. Bali apat po yan, apat na tubular. Tapos gagawin natin siyang wood look, ano Fernan?
Oo po.
Mm. Bakal, pero gagawin kahoy. <laughs> Yan, pagkatapos ma-finish po yan, yung naman fluted panel yung lalagay natin dito sa T V console. Saka yun, pagka pumasok na si Master, pwede natin paano to. Pa-start. Meron siyang fluted, yung sentro niya, mirror glass, tapos cove. Tapos fluted panel po yan. Yan, para lang yung kay Boss Cooper yan ha, Ronald. Ginawa natin doon sa kanyang ano, lalim ng hagdan. Yan, bili natin ulam yung mga tropa natin. Ito, ito muna. Dito kay Boss. Boss, magkano yung apat?
one sixty po.
one sixty yun. one sixty. Tapos, ah, uh, may gulay pa. Na, one sixty yung ito. You know, press na press yung ito ni, ni ate.
May sampung piso ka, boss?
Ah, uh, meron, sige. Okay, ito na yung binili natin kay, ano.
Thank you, thank you, thank you.
Ano pangalan mo, boss?
Yeah.
Yeah, tsaka si ate.
Joby po.
Oh, shout out sa inyong dalawa.
Shout out.
Nagtinda ng ito dito sa ano, Arabia. Tapos binigyan sa natin siya ng ano, ng sticker.
Arabia.
Ayun, thank you. Thank you, boss. Tapos yun namang gulay, pinakbet. Uh, partner natin sa ito. Ah, dito rin po yan sa ano, sa Arabia Masanta. May anak.
Ah, bebe anak ko to. Yan, si Nanay ang titinda rito para sa mga tropa natin. YouTube channel, vlog. Okay, thank you.
Okay, thank you. Hello.
Okay, let's go. Nagliliya na po. Ayan, Lia. Tapos ito, yung pinto, pinaputol ko na kay J R. Yung sa master bedroom. Ah.
Opo.
Mano-mano muna. Para po ma, ano to to, ma-stone na, ma-stone na tapos tatanggalin din natin para ma-woodlock na ni ano, Fernan. Para masabay na doon sa isa. Tapos ito. Ito yung ating ano, accent na tubular.
Sa bahay ng aming asawa si Richard. Sinusuyo ang isang sana
Ito. Ibinamas na ni Budong yung ano, yung closet dito.
At pagkatapos noon ay mas lalo siyang nagiging malambing muli sa akin.
Tapos ano, nakikinig siya ng ano, Papa Dudut. Ano ba?
Kahit nasa opisina siya, tatawagin niya ako at sasabihin na namimiss na raw niya ako.
Papa Dudut. <laughs> Yeah. Papa Dudut, boss. Uh, uh. Yung abang natin sa ano, sa mga outlet papuntang taas, ayan, nakasemento na po. Ayan. Tatanggalin natin yung linya sa ilalim. Halos taas na po yung mga linya ng mga outlet natin. Pati sa aircon. Ito, tinanggal na rin po natin to. Wala na po yan. Tapos, pasisisil ko to, tatakpan. Doon tayo maglalagay ng ano, ng kanyang outlet. Doon. Ito. Ito pa isang ano, outlet dito. Tapos tatanggalin na po yan. Wala na yan. Hindi na lang napalagay si Mother. So tatanggalin din po natin yan. Meron tayong lalagay na ano dito. Accent. Design. Dito sa master bedroom sa headboard. Tapos si Joe Mata, ito. Tanggal tayo sa reno, Joe Mata. Oh, kasaw muna, kasaw.
Pasok, Barba Bless. Pasok, Master.
Yan.
Kasaw!
Yan, pag nakakasahod ka, tatanggalin mo yung ano sa mukha mo para makilala ka. Diyan mata.
Oo, para makita yung mukha ko.
Oh, pogi yan ah.
Pogi!
Ayan, marami-marami pa yan. Babaguhin po natin ang ano dito, ang master C R. Sa mas, yung C R dito sa master bedroom. Bali, apat po yan. Nalagay ni Ronald dito sa ano, sa side ng T V console natin. At uh, two by four tubular, one point five po ang kapal niyan. Standard kapal, no Ronald?
Oo.
Yan ang standard kapal ng one point five, pero sa iba, binibigay, uh, sinasabi mo one point five pero one point two lang. Kailangan po matibay ito. Matatag. Tapos gagawin ni Fernan na. Gagawin mong kahoy yan, no Fernan? <laughs> uh, bakal, bakal, pero pagkatapos yan, magiging kahoy yan.
Gagawin natin parang kahoy.
Tatanggalin lahat na
Mm. Ayan, apat na. Eksakto apat na Ronald. Pipinis na lang yan. Ayan.
Boss. Tagmat.
Oh.
Yaw! Yaw!
Oh, linis na yan.
Wala kang Pasko ngayon, yaw!
Ni J R yung gawa ng electrician natin.
Ay, pala, yung electrician.
Ako si Jao. Oh, Jao Mata!
Kasaw, parang Bombay! Gawa kang base, kasaw dyan! Bombay, kasaw! Mabuhay kayo dyan!
Out!
Sabi daw, sabi ni Jao Mata.
Ba't kayo mamatay?
Okay, ayan. Unti-unti nang nabubuo. Maraming nangyayari dito sa Vitas Project.
Tayo po kay Boxing na, boss.
Ah. Tapos yung order nating adhesive. Ito. Ah, Dagol. At saka si Arong. <laughs> Driver, yan. Adhesive na. Ilan yan? Ilan yan? Labi lima?
Quince. Quince.
quince yung order natin para doon sa C R. Sa tiles. A B C adhesive po yung gamit natin.
Rose!
Mm-hmm.
Okay. So yan mga boss. Ito po yung update natin dito sa Vitas Project. Ngayon, punta muna po tayo sa ano, sa Cambasi Project. Para update po yung mga nagawa ng mga tropa natin doon, mga boss. Yan, Cambasi Project na po tayo. Canopy na lang isa. Yun. Ang nilalagay nila ba to dito? Tapos ito yung pang-uli ng ano. Pang-uli ito ng sugpo at saka alimango. Ayan. Pang-uli ni Andy, Boss Andy, sa kanya po to. Ay, mga precast natin. Ayun na. Nalagay na yung tatlo. Meron pa isa doon. Ayan, si Ronald wala dito. Ando muna sa Vitas Project. Tapos ceiling dito sa porch. Inumpisaan na. Mga tropa natin. Ito, piniprepare na yung ano, yung hagdan dito. Tapos pwede na siguro flooring ito next day. Yung porch, terrace. Gagawin natin terrace yan. Ayan, plastering na to. Tapos yung kitchen lababo naman dito yan. Asan na? Asan na si, ano, si Roy ba to o si Rambo?
Oy, boss.
Ah, si Roy. Masun na, masunurin. <laughs> Yung kanto na, kinakanto na to. At saka pala mga boss, andito na yung pintor natin, si Boss Bombay. Ayan, pintor. Bukas, si ano, la, uh, may, may kasama ka na. Si ano, si R J, dito mo rin siya gagawa. Bukas pwede na siya rito. Ito si Kuya Emilio. Ah.
Ito, nag-ano na, nagpipinis na, Alan.
Ah, shout out kay Boss Alan. Sir Alan, tsaka kay Ma'am Bambi, yung client po natin dito sa Cambasi Project. Ito, tinitignan ni Kuya Emilio yung gawa namin.
Mga pamilya na.
<laughs> Ah. Tapos to, piniprepare na yung ano, yung ating C R, master bedroom. Ni Roy.
Luwalan pa natin ano eh.
Kasi yung C R dito, pina-stop ko muna yung yung mga tiles dito, kaya kaya mauna muna yung ceiling bago nila tapusin yan. Ito yung ating C R, yung shower area. Meron siyang accent na wood look na kulay gray. Tapos yung nits natin, ayan. Na, ganda na kuya.
Ay, meron yan eh.
Ah, sixty, sixty by sixty po yung tiles natin na marble look. Tapos ito, twenty by ninety. Itong ating accent dito. Yan yung ano, sukalo. Water closet. Tapos yung lavatory. Floor drain. Ito, pipinis na rin to pag ano, pagkatapos ng masiling. Tsaka yung sabay na yung sa likod. Ayan. Masilya muna po tayo. Tsaka dito sa siding. Tapos yan, P V C panel. Tap, tapos yung ano, cove ceiling. Ito bukas, pwede na po muna yung flooringan. Naka na yung ating mga sanitary para sa ano, sa safety tank. Ito, naka-layout na rin to. Itong bintana ito bukas, mapipinis na rin po yan para mapasukat na natin to. Tsaka yung ano, pinto para meron tayong ano, gawin natin bodega to. Itong isang ano, kwarto. Yung C R natin yan ang ano, sukalo. Naka-tiles na po. White din yung nilagay ko katulad dito. Yung nits. Yan yung nits natin. Ganda. Ayan o. Ano lang yan, ceiling na lang yan. Bago natin tapusin yung tile, ceiling muna. Ayan, nakakanto na to. Itong bintana rito, pati yung sa ano, sa amba. Kanto na rin. Ito, pape-prepare rin natin bukas yan, yung kitchen lababo. Ito, preparation na rin to. Para sa flooring, yung ating P P R, P P R five water line dito, ayan. Diretso doon, yung kitchen at saka yung C R doon sa likod. Tapos yung dito, yung sa garahe, tsaka yung C R dito. Dito siya kukonekta ang P P R. Step, dito yung step natin. Tapos service door. Service door, gate. Yun, tapos magbabako na rin tayo doon. Sa side.
Hindi yan, Boss Eddie.
Pagkain ng mga manok.
Kala ko, merienda na naman. So ayan mga boss, ganito lang po yung vlog natin. Ayan, sa, sa Cambasi Project, yan ang update natin. Ayan yung mga tropa, pauwi na po. Alas singko na. Okay. Bye bye po. God bless.